Uy, alam mo ba, nagbakasyon kami sa Ilocos and like, sobrang sarap ng empanada nila.
Ang sosyal naman yan. Kami naman pumunta kaming Baguio. May strawberry ice cream sila doon. Napakasarap.
Uy, gusto ko niyan. Like, sa sobrang init ng panahon ngayon, I'd go for an ice cream.
Oh, and considering we live in a hot tropical country, part na ata ng buhay natin yung mga pagkain na yun, no?
True. Like, basta ice cream, may bonding.
Hala, nag-crave na ulit ako. Punta na ulit ako Baguio.
Lo, eh ang layo-layo, eh andyan lang naman si Mang Tomasito.
Ay, oo nga pala. Sige, tara.
Ang sorbetes ay tunay na isa sa mga pinakatanyag na panghimagas ng mga Pilipino na sumasalamin sa makulay nating kultura. Sa isang mainit na araw, walang mas mainam na paraan para magpalamig sa eskwelahan kaysa kay Mang Tomasito. Ang tanyag na sorbetes na ito ay may mga klasikong uri tulad ng keso, tsokolate at presa na inihahain sa mga cone o tinapay, na nagiging masarap at nakakapreskong pagpipilian para sa lahat.
When do you find yourself eating ice
Usually po kapag kasama yung blockmates, ganyan, actually naging form of bonding na namin siya na, for example, tuwing a stressful day or after a stressful day, after classes, nagtitipon-tipon kami and then mag-aayaan mag-ice cream and then kung saan bakante, mag-stay kami there and then magkakwentuhan.
Isa po sa mga naalala ko is yung tuwing napagsasabay nga po namin yung org and ACADS, isa po sa mga stress reliever po namin is yung pagbili nga po ng ice cream sa mga ice cream vendors po natin dito.
Si Mang Tomas Sorbetes, na kilala rin bilang Tomasito, ay naging mahalagang bahagi ng mga karanasan ng mga Tomasino sa loob ng mahigit 30 taon. Higit pa ito sa isang panghimagas. Ito ay isang masayang paalala ng mga araw ng estudyante sa kolehiyo, maging sa ilalim ng araw o sa gitna ng ulan.
Ako si Fidel Perez, 70 years old na.
Romeo Perez, 59 years old. Nga ako ng pinsan ko para magtinda rito. Kasi silang nagmimiyari nito, ganun.
Actually, hindi naman ako ang may-ari ng ano, yung tatay ni Mrs. Tapos, ay nung mamatay na ako nakapagtinda. Actually, hindi naman ako ang Ilang taon na ako sa abroad eh. Nagpunta lang ako dito para nga magtinda. <laughs>
Talaga ito ang trabaho ko eh. Sa akong medical technologist.
Sa umpisa pa lang, maaga pa eh, nag-uumpisa na ang pagtatrabaho. Sa gabi, madaling araw hanggang sa punta rito. Pagdating dito, mga 4 o'clock, yun, tapos na.
Bilang mga Pilipino, ang konsepto ng pamilya ay tila nasa bawat aspeto ng ating kultura. At para kay Mang Tomasito, ay dahil sa pagkakayod at pati na rin sa pagbebenta niya ng sorbetes, ay apat sa kanyang mga anak ay nakapagtapos ng pag-aaral.
Graduate na yung aking dalawa. Bali tatlo na ngayon. Gagraduate pa ng isa.
Para sa ating sorbetero, mahalaga sa kanya ang abilidad niya na makapagbigay ng serbisyo sa paglalako dahil nakakagalaw siya at nakakapagbigay ng ligaya sa bawat miyembro ng unibersidad. Pero maisip lang natin, ang pagbebenta ba ng sorbetes ay parang schedule lang sa klase? O gaya ng buhay, may mga pagbabago rin?
Actually, hindi naman, Tony, kasi nung tumaas ang mga materyales, tumaas naman nung ganun din ng kaunti ang ice cream. Parang nag-adjust-adjust lang.
Ay, walang ibang hanap buhay eh. Dahil may edad na, hindi na makapag-apply sa iba.
Hindi naman tunay na lugi. Kasi kung makapupunta rito at may pasok, makakabenta. Kahit na bagyo, makukuha naman yung puhunan. Pero hindi naman lugi yun kasi kinabukasan naman magbibenta ulit eh.
Kagaya ng sabi ni Mang Tomasito, ang paglalako ng sorbetes ay hindi isang matatag na mapagbabasehan ng kita dahil minsay mataas ang benta, ngunit minsay may mga araw na lugi rin.
Mahalaga kasi dito ko halos lahat ng yung ginagastos ba dito ko kinukuha eh. Minsan nakakapagbigay sa anak, gano'n. Hindi naman palagi.
Ay, maano na ang katawan ko, no? Parang na, kaysa ako nakatambay sa bahay, parang gumagalaw ang katawan ko. Ang feeling ko ano, masaya na ako.
Sa tuwing maraming bumibili at dumarami ang benta, ito ang pinakapaboritong bahagi ng pagbebenta ni Mang Tomasito. Pinapahalagan niya ang kita, pero higit pa roon, natutuwa siya kapag nakikita niyang nasisiyahan ang mga tao sa binili nilang sorbetes.
Worth it!
Mahal.
Matcha love.
To be honest, I don't think I've ever parang striken a long conversation with them. Pero every time kasi na nilalapitan namin sila, Kuya Fidel, very ano sila, very approachable, very accommodating. As in, they would always talk to us with a smile. Kaya sobrang nakakagaan sa pakiramdam kapag lalapitan mo sila.
It's more like comfort po talaga during mga hard times and it makes you feel less lonely tuwing feeling mo mag-isa ka or like you have no other options left tuwing, ayun nga po, down na down ka.
Ang ating sariling sorbetero, si Kuya Fidel Perez, ay nag-aalok ng tanyag na sorbetes na ito sa loob ng dekada. Ibinabahagi ang kanyang pagmamahal at mga kwento sa maraming henerasyon ng mga estudyante. Ang kanyang paglalakbay at mga karanasan ang nagpasikat sa Mang Tomasito bilang paboritong merienda at mahalagang bahagi ng buhay sa unibersidad na nagbibigay ng espesyal na kahulugan sa ating Tomasinong pamana.